Pangit mo.
Ayun, pinakapangit na mukha. Pagbilang ko ng tatlo, simulan natin na yung pinakapangit, siyang panalo.
Hmm. Hmm.
Pagbilang ko ng tatlo. Okay, 1, 2.
Wala pa eh.
Oh. Sa akin, ito na yun eh. Ito na yung pinakapangit ko eh.
Ayusin mo kasi, Jay!
<laughs> Ito na yung pinakapangit ko eh.
<laughs> Wala pang 3 eh. Wala pang 3 na ano mo na kagad.
<clears throat>
Okay. Oh, ayusin na, ayusin na.
Ito na yun eh.
Shy. Okay, 1. <laughs> Umayos ka naman.
Daddy!
Ano? <laughs> Bakit? Nagre-ready naman ako. Gagawin ko na. Bakit? Ano problema nyo?
Ah, hindi pa game eh.
<laughs> Wala pa eh. <laughs> Wala pa eh. Yun nga yung pinakapangit.
Oh.
Oo, wala pa eh. Game. <laughs> Wala pa. <laughs> Game. 1.
Dad!
<laughs>
<laughs>
Bastos ka.
Wala pa kasi. Huwag ka ba? <laughs> Wala pa. Nangunguna ka. Huwag ka madaya. <laughs> Oh. Para sa 1,000. Oh. <laughs> Okay, game na. Seryoso na. Siya, game na. 1. <laughs> Why? Kasi, huwag ka manguna. <laughs>
Loko-loko.
Hoy! Hindi mo tawasan.
Tapos na.
Mali ka!
Naintindihan ko na.
<laughs>